Yan po, nakawala yung isa. Balik. Balik ka na. Madadali ka ng lawin. Nakawala si ano, five seven four zero. Isa sa mga young birds. Balik ka na. Nahulog sa may pinto. Balik ka na, balik na. Balik na, pasok na, pasok na. Ayun na nga po, may lawin oh. Yan. May lawin na kaagad. Naku po, madadali ka. Pasok na, pasok na. Madadali ka dyan. Pasok na, pasok na. Huh! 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 Ayun na nga po. <laughs> Bisa, madadali ka dyan eh. Saan na siya? Saan ka na? Halika rito. Halika na rito. Halika na rito. Madadali ka dyan. Halika na rito. Halika rito. Halika rito. Halika rito. Ayan, nahuli ko po. Nahuli ko. Mas maganda ako makahuli sa'yo kaysa yung lawin. Ayan, pasok na. Lalabas-labas ka eh. Wala na.
Ayan po yung ayan po yung sa, at, sa ating sineswerte. Si five oh oh five seven four zero. Anak pa naman to ni Champion at ni two two eight. Ayan, muntik ka na. Lalabas-labas ka eh. Ha? Na-training ko na rin to up to forty kilometers. Hindi pa nailalaban kasi nag-winter na. Hindi rin pwedeng ilaban sa young birds next year. Sa old birds lang, we'll see. Ayan po, mga idol. Sinerte, sinerte ng konti si, ano, kala ko lilipad na palangit eh. Muntik na siya. Anyway, sumi-, sumi-, siningit ko lang tong upload na to. Baka bukas ulit. Okay, subscribe kung gusto nyo lang. Thank you.